Mga binati so o minahal ko so matalong nun okay. Uh, katong ganahan mo palit o balot uh, ari sa uh, uh, matalong municipal plaza uh, at bang sa 7 guys uh, hindang balot dere o katong ganahan magpulutan, uh, welcome mong tanan dire, nga mo ari sa uh, 7-11 at bangay kaning may pusti nga suga, uh, ari lang tayo dire nga. Katong ganahan magnegosyo, uh, dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan, nga uh, mo invest o business, dire sa kanilang lungsod sa Matalom ang inahanglan o mga investor ang uh, inahanglan o mga negosyante ako mang nga daghang sanong daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Madalong guys okay hay dai katong gana ha katong ganahan mo palit ug balot ari lang pa sa uh, at bang sa Semini katong ganahan magpulutan guys Uh, welcome mong tanan ni Reyes mo bisita guys. Oke. Okay. Hey, Sampun, guys. Eh, Balut. Semoga okay, uh, sa guys. Oh. Oke, okay, Hari lang taas, uh, At bang, guys, uh, pang pagwapo pang pahamis ng atong balot okay ikot pipi at tinuray nga mo sa bisyo ang purpose alang sa kayuan sa tanan o galambuan diri sa lungsod sa mata okay tata sa 7 guys o niya mga update sa atong dan uh, diri sa lungsod sa mata lang guys <laughs> Palit to day. Okay. Katong ganahan mo palit o balot. Kari lang to uh, <coughs> uh, sa 7-Eleven. Ado uh, is sa uh, lungsod sa Matalong Days. Okay. Today is uh, July 16, 2024. Ego eh, okay. pepe. Tinuray ng servisyo with a purpose. Alang sa kayuhan sa kanan o uh, kalambuan. Tag ba yung na ka po? I-plastic.